Eto ha, dagdag kaalaman. Ingat tayo sa binibitawan nating salita sa ating mga magulang. Hindi natin alam pagdating ng panahon, singilin tayo sa ating pagkakautang. At tandaan, konting halaga, huwag na ipagdamot sa iyong magulang.
Blessing.
Na kung tutuusin, kulang pa nga ito sa ginawang sakripisyo nila para ka maging tao. Oo, nagmahalan sila noon. Pero tandaan mo, hindi ka habang buhay, bata. Hindi ka habang buhay, ganyan ang edad. Dapat tumulong, ibalik ang paghihirap na ginawa ng iyong magulang.
Wait lang.
Yun lang. Maraming salamat. PS. Kapag may tinanim, may aanihin. Kaya maraming salamat sa saging. Bow.